Bakit nga ba may mga pagkakataong tila tayo hindi nakikita? Kahit na buong puso nating ibinubuhos ang lahat ng pagod at pagsusumikap. Sa bawat galit, bawat salitang nakakasakit, at bawat hindi pagkakaintindihan, minsan ay nauurong ang ating pagnanais na magpatawad at magpaliwanag. Ang aral natin ng buhay ay simple lang. Ang tunay na pagmamahal at pag-unawa ay hindi nakabatay sa pagkakamali, kundi sa kung paano tayo magpatawad at magbago. Huwag nating hayaan na ang mga sugat na dulot ng hindi pagkakaintindihan ay maging dahilan ng ating pagkakabasag. Halina at sabay-sabay po nating pakinggan ang isang maikling istorya na sana ay may aral kayo mapulot. Ito ay pinamagatang Sa Likod ng Pait, Kwento ng Pagpapatawad. Clara! Tinitingnan mo ba ang sinaing mo? Baka mamaya masunog na naman yan! Ang sigaw ng ate ni Clara. Ang galit at pagkabahala ay halata sa tono ng boses nito. Opo ate! Tinitingnan ko po! Sagot ni Clara. Subalit ang pagkabahala ng ate niya ay hindi rin niya maitatanggi. Ngunit hindi pa doon natapos ang kanyang mga pagsubok dahil agad na sumunod ang kuya niyang may hawak na plantsa. Clara! Nasaan na yung pinapaplantsa ko sa'yo? Late na ako! Bagal mo talaga! Dagdag pang sigaw ng kuya niya. Malapit na po kuya, wait lang po! Ang sagot ni Clara na parang nangingilid na ang luha sa mga mata. Ngunit pinipilit pa rin magpakatatag. Clara! Isang malakas na tawag mula sa kanyang ina ang nagpahinto kay Clara sa kanyang ginagawa. Po, Mama? Tanong ni Clara, sabay punas ng pawis na tumutulo mula sa kanyang noo, patungo sa kanyang sentido. Hindi na siya nakapagpigil at inilabas ang takot sa kanyang mata nang makita niyang papalapit na ang ina at mukhang galit na galit na naman. Bakit tambak pa ang mga hugasin? Napakatamad mo talaga, no? Yan na nga lang ang gagawin mo, hindi mo pa magawa. Inis na sermon ng ina ni Clara. Eh mama, inuna ko po kasing paliguan si Bunso. Tapos pinagsaing po ako ni ate at pinagplantsa ko pa po si kuya eh. Kasi papasok po sila. Matatapos na po ako. Mahinahon na paliwanag ni Clara. Ngunit tila hindi ito nakaabot sa puso ng kanyang ina. Ano? Nangangatwiran ka pa? Saan mo natutunan yan? Isusumbong kita sa amo mo pag uwi galing sa trabaho ah. Puro yan na lang yata natututunan mo sa kaka-cellphone. Ang sigaw ng ina. Ang galit na tumatagos sa bawat salitang binibigkas. Walang magawa si Clara kundi ang magbuntong hininga at magtiis na huwag sumagot pa. Alam niyang wala siyang laban sa mga salitang yon at mas lalo niyang naramdaman ang bigat ng loob. Ang damdamin niyang tinatago, pilit pinapalakas ay patuloy na bumabangon at sumasakit.
Kahit anong gawin ko, hindi pa rin nila ako maiintindihan. Naisip niya habang pinipilit maging matatag. Hindi pa pala doon natatapos ang pasakit ni Clara. Nang umuwi ang kanyang ama, agad na tumama sa kanyang pisngi ang isang malupit na sampal. Bago pa siya binigyan ng pagkakataon na magpaliwanag. Hindi na siya pinakinggan ng ama dahil para sa kanila, siya lang ang isang batang matigas ang ulo. Pangatlo sa apat na magkakapatid si Clara at siya lamang ang may sapat na oras sa kanilang bahay dahil ang panganay ay nagtatrabaho na at ang kuya ay malapit nang magtapos ng kolehiyo. Siya, nasa ikalawang taon pa lamang ng high school at ang bunso nila ay apat na taong gulang pa lamang. Parehong nagtatrabaho ang kanilang mama at papa, kaya siya na lang ang may oras sa mga gawaing bahay. Ayos lang sana kay Clara ang lahat ng ito. Ngunit ang patuloy na galit at hindi pagkakaintindihan ng kanyang pamilya ay nagpapahirap sa kanya. Tuwing may problema ang ate niya, sa kanya ibinubuhos ang inis. Ang kuya naman niya, nakilala sa pagiging mainitin ng ulo. Hindi rin siya nakakaligtas sa mga salitang nagpapakilos sa kanyang puso. Ang mama at papa niya, hindi siya pinapansin at palaging iniisip na siya lang ay isang batang walang magawa kundi ang mag-cellphone. Nasa punto na ng pagkapagod si Clara. Ang katawan niya hirap na. Ang puso'y sugatang-sugatan na. Sa tuwing makakarinig siya ng mga salitang nakakabasag ng kanyang pagkatao, tila ba nahulog siya sa isang malalim na kalungkutan na hindi na kaya pang pagaanin ng oras sa dasal. Bakit ba ako kailangan magpanggap na masaya? Wala naman nakakaintindi sa akin eh. Naiisip niya paulit-ulit. Lingid sa kaalaman ng kanyang pamilya, dumadaan na siya sa matinding kalungkutan dulot ng kanilang mga salita at gawain. Ang kanyang mga magulang at mga kapatid ay naniniwala lamang na siya ay nag-iinarte, tulad ng ibang kabataan na nasisiyahan sa paggamit ng social media. Ngunit hindi nila alam na si Clara ay tila nahulog na sa isang madilim na lungkot na hindi kayang matanggal ng simpleng paliwanag. Sana kahit minsan, may magtanong sa akin kung anong nararamdaman ko. Ang malungkot niyang iniisip. Nagulat na lamang ang pamilya nila nang hindi sumagot si Clara nang kinatok nila ito sa kanyang kwarto. Ang galit ng kanyang ama at ina ay nauwi sa takot, kaya't sapilitan nilang binuksan ang pintuan. Ang nakita nila, isang senaryong hindi nila maipaliwanag. Ang kanilang anak ay nakahiga sa kama. Ang bibig ay bumubula at ang sahig puno ng mga gamot at tableta. Nagtangka si Clara na wakasan ang sarili niyang buhay.
Clara, anak ko! Gumising ka! Sigaw ni Carmela ang ina, habang mabilis na tinakbo nila ang anak sa hospital. Ang mga kapatid ni Clara ay nakatambay lang, hindi makapaniwala, at ang kanilang ama natataranta at puno ng pagsisisi. Sinisisi nila ang kanilang mga sarili at muling nagbalik sa kanilang isipan ang mga oras na sila ay nakakasakit sa dalagita, pisikal man o sa mga salitang nagbabalatkayo ng galit. Laking tuwa ng mag-anak nang ideklara ng doktor na stable na ang kalagayan ni Clara. At magising ito mula sa pagkakatulog. Agad nilang pinatawad si Clara at humingi sila ng tawad sa anak, sa Diyos at sa kanilang mga sarili. Patawarin mo kami, anak. Kami ang nagkulang. Hindi dapat namin pinaparamdam sa'yo. Sa'yo yung ganong bagay. Dapat inaalagaan ka namin eh. Ang sabi ni Cecilia habang humuhugot ng malalim na hikbi. Patawarin mo kami, Clara. Huwag mo na sanang uulitin yun na. Sobrang sorry sa mga nagawa ni ate at kuya sa'yo. Promise, gagawin namin ang lahat para maging mabuting kapatid sa'yo. Ang wika naman ng kuya niya. Nakita nila ang pagnanais ni Clara na mapatawad sila. Talagang matindi yun, kaya't nagsimula silang magbago. Alam niyo po ba, na tuwing gabi, bago ako matulog, iniisip ko na lang sana hindi na ako magising pa. Sana mawala na lang ako. Ang malungkot na sinabi ni Clara habang niyayakap siya ng kanyang pamilya. Pero, hindi ko kasi kayang gawin yun eh. Kasi mahal ko po kayo. Kahit na nasasaktan na ako na sobra. Patawarin niyo po ako <laughs> kasi hindi ko na kaya. Hindi ko na kinaya. Ang sakit-sakit na po. Ang luha ni Clara habang yakap siya ng ina at ama. Gusto ko lang na makita ko kayo na nagmamahal at nagkakasundo. Hindi yung punong-puno ng galit. At saka laging hiwa-hiwalay. Niyakap ni Clara ang kanyang pamilya at sinabing pinapatawad na niya ang lahat ng kanilang pagkakamali. Nangako siya na hindi na muling uulitin ang ginawa niyang pagtatangkang magtapos ng kanyang buhay. Gayunpaman, nagdesisyon ang pamilya na dalhin siya sa isang espesyalista upang tulungan siyang makatawid mula sa depresyon at magsimulang gumaling.
Mula sa araw na yon, hindi na muling naramdaman ni Clara ang mga pasakit ng nakaraan. Binigyan siya ng bagong pagkakataon na magpatawad, maghilom, at minahal pa ang kanyang pamilya ng higit pa. Ang lahat ng mga sugat na dulot ng mga salita at aksyon ng kanyang pamilya ay unti-unting napagtagumpayan. At sa bagong pag-asa, muling natutunan nilang magkaisa. Sa kabila ng lahat ng pagsubok na pinagdaanan ni Clara, natutunan niyang ang pagpapatawad at pag-unawa ay susi sa tunay na pagpapagaling. Ngunit sa ating mga buhay, gaano ba natin pinapahalagahan ang mga simpleng pagkakataon na magpatawad at magbago? Paano kung tayo na mismo ang kailangan magbukas ng puso para sa mga nasaktan at naghihirap na katulad ni Clara? Hanggang dito na lamang po ang ating kwento. Muli ay maraming salamat po sa lahat ng sumusubaybay sa mga kwento namin. Sana po ay kapulutan niyo ito ng aral at sana ay masubaybayan niyo pa muli ang mga susunod pa naming inspirational story na ibabahagi namin sa inyo ngayong buwang ito. Again, thank you and God bless you all. Love, My Views T V.